So, nasa dulo tayo sa Carmen Planas mga guys ha. So dito sa Latagan. So ayan mga guys, so nan si boss. Saan galing yan boss? Saan, saan galing po?
Batangas.
Batangas. Lo, sa mga subscriber natin galing Batangas mga guys. Oh, shoutout po sa taga Batangas po dito, bumili siya sa Carmen Planas. Sa mga ka-vlog, uh, mga mga subscriber natin from Batangas. Ah, uh, uh, shoutout po. Ah, uh, saan galing po sir? Ah, taga Cubao. Ah, yun mga guys, so mga subscriber natin, mga supporter natin. Ah, so wala na naubusan po, pasensya na po ah, sa sunod. Okay po. Ah.
Shoutout na lang ako sa anak kong mahilig sa Roblox.
Ah, yan, yan, shout out po. So, eh, salamat po.
Hinay, hinay. Salamat.
Ah, okay, salamat. Pasensya po ah. Karangalan din sa amin mga katulad ng mga subscriber. Apo, ah, eh, salamat po. Okay, okay po. Alright, so good morning, good morning mga guys. So welcome back sa ating YouTube channel mga guys. So nandito naman tayo sa sa Carmen Planas sa dulo to mga guys. So shout out sa lahat sa mga subscriber natin, no? So salamat, salamat po sa inyong lagi na sumusubaybay sa aking YouTube channel. So samahan niyo naman ako mga guys. So nandito naman tayo kay mga grupo ni Boss Hapon. Oh, Boss Hapon. Oh, shout out muna.
Ay, shout out.
Ah, uh, shout out muna to sa lahat sa mga ano subscriber natin dito kung nandito naman tayo mga ano, di ba?
Shout out sa mga kaibigan natin dyan, lalo na sa mga kaibigan ng mga vlogger.
Yan.
Kwenta niyan, kuya.
Iyan.
O, si shout out tayo.
Oh, nandito na tayo sa mga ano nila. So, boss, Boss Tisoy, magkano ba itong labanan to?
One five yung dalawa na yun.
one five dalawa sa mga laptop, ay, ito mga itong laptop mga guys.
May tawad pa.
So, may mga issue to na ito mga to.
Ako, tutukaran ko lang yan. Naka-vlog yan, oh.
Ayan. Ayan, yan si Boy Tis, Tisoy.
Wala yung C C T V ko eh.
<laughs> Wala. Wala yung camera mo. Okay. So, nandito naman yung ano.
Huwag mo na masyadong kukunin yung bumbunan namin na baka umabot.
Ah, isa ito? Okay. Ano na ba?
Yan, mamili ka na dyan, mamili!
Ayan mga guys. So.
Oh.
Magkano ito ano?
five hundred yan.
five hundred lang mga guys.
Ayun o, iangat mo yung bago, nakakahon.
Yung mga five hundred to mga ganito. Yan.
Yan po yung box niya, sabihin mo. Ito po yung kahon niya.
So, yung mga guys ha.
Bago po siya nakakahon. Naka-styrofoam yan.
So, na nakakount lang mga guys itong lalagyan mga bago pa to. Ano to?
Ito siya, ito.
Ilo ba to?
Ha?
Camera?
Camera yan. Naku, mahal yan, oo.
Camera. Cam oh, ayan, camera melting.
Lente yan.
Ayun.
Lente.
Ayan oh, mga guys oh.
Nga lang, pampilm. Pampilm yan.
Ay, akala ko telescope eh. So, camera, camera pala.
Hindi.
<laughs> Yan mga guys, yung mga bago. Ayan oh. So, magkano to, boss ito? Magkano to?
five hundred.
Ah, five hundred lang mga guys. Yan, mga ganito.
Ano, Teban?
Kaya kuya, tatlo, singkwenta yan.
Ayan. So, may mga ibot naman to.
Kuya, kailangan Bulgari isang daan isa, oh. Meron siyang hanggang eighty. Dalawang daan yan.
Ito naman. So, magkano naman to?
Yan, hanggang one five.
So, one five mga bots mga guys.
Kake, ano, ano yan, Glenmore.
Oh. Yan, oh.
Oh, patay na si Glenmore.
one five.
Sapatos, buhay pa, oh.
Oo, yung. Yan. one five, negotiable pa.
Glenmore, sabihin mo, Glenmore.
Oh, y- sinabi mo na eh.
Vlog mo yung akin, no? Yung sapatos ko, no?
Glenmore.
Isoy, ito yata suot-suot ni Django eh.
Yan. Pwede na to. one five, no?
Mm, pang cowboy yan, pre.
May, hmm? Yan, oh.
Yan ang mga suot ng mga ko- cowboy.
Solid mga ano dyan mga guys.
Mm. Django.
Oh, yan. <laughs> Suot na.
Ayun, oh, Glenmore, oh.
Oh, yan, oh.
Saka sa loob.
Glenmore, sa ano yan, di ba, pre? Sa, anong pangalan nun? Cartimar, di ba, pre?
So, mayroon tong mga ano ba guys? So, iba't ibang mga paninda nila rito. Mayroon tong mga accessory dito, mga ano, forty lang.
forty isa, kuya, tatlo isang daan.
forty. Oh, tatlo yung sandaan. Yan, mga dito na mga.
Pre, Glenmore dati, di ba yan sa Cartimar?
So, dito pa naman tayo dito sa mga dito kay Bupon pala. Sorry, sorry, sorry. So, may meron tayong mga bosapon dito. So, may mga bala sa mga C C T V. Ano ba to?
Tatlo isang daan, kuya. Tatlo singkwenta.
Ah, uh, sa nauna, mga bala.
Wala na sinauna yan, boss. Ng ano?
Yung mga tip, mga ganito.
Dati ng araw. Ang tumugtog.
So, yung mga ganito. So, wala na siguro itong mga marketa. So, kalalatag lang po ni Boss Tisoy dito sa mga ano niya, mga paninda.
Ano yun? Angkla. Palawit yan, oh.
Yan, mamili ka lang dyan, mamili.
Yan.
Ayaw mo?
Yan, binubuhos na lang ni Boss Apo, no?
Tago ko to.
Iyan, mga ano niya, kable.
Yan, binubuhos na natin, boss, oh. Oh.
Oh, baka may pera pa yan.
Wala, bracelet lang yan.
Ayun.
Yan, tablet po, tablet. Bo yan, bo. Bo.
Yun, mayroon naman tayo rito. So, dito naman mga ano, dito mga ano, electric fan mga sir. Yun, nilalagyan ng malamig. Ang tawag yun, guys?
Air cooler.
Hair cooler. So, yan, mga ano. Magkano to, boss? Magkano? two hundred lang mga guys yan. Hair cooler. So, dapo naman tayo dito sa mga t-shirt ng mga guys. So, nandito mga t-shirt, mga ano. Ah, uh, magkano na ba ng mga t-shirt natin? Magkano? two fifty. Okay, boss Tisoy.
Ito, meron ko power bank, meron ka, no?
Ayan, may mga bag po rito. Iba't ibang mga ano po rito.
Ay, sir, sira ito na lang to. Ha? two fifty lang yan, boss. two fifty. Hindi ka kalawangin niya. Kilalawang, sole, ha?
Okay. Lang.
Wow. Plus konti lang.
So, nandito pa rin mga dapo tayo sa mga antique. Ay, suro.
Okay, okay lang. Okay.
Ano yung...
Cinco lang, oh.
Oh, magkano, magkano? Ay, twenty-five lang oh. So, twenty-five lahat ng mga uri ng uh, sombrero mga guys. So, twenty-five lang yung isa. Ayan, oh. Ay, nabasa?
Hindi.
Ayan, oh. Ayan, oh. twenty-five lang oh.
Benching ko lang siya, benching ko.
twenty-five lang mga guys. So, mga ganyang side niya mga sombrero. twenty-five lang. Adidas.
Walang ibang kulay yan. Puro ganun lang.
Yan. Thank you.
Okay na yung mga buo. Yung nakataklob na gano'n, yung buo talaga.
Magkano? Magkano?
Yung hindi mga ganyan. Yung, hindi, yung malapad yung buo talaga. Oo, yung buo. Oo, nabu na ano yun. Yan ang mga binibili. Mga ganyan eh.
Mga takip ng mga kaserola mga guys. So, nandito rin mga ano, paninda ni Nanay Conching po rito sa mga laruan. Mayroon daw mga pangmasang presyuhan po mga guys. Yan. thirty, fifty, fifty. So, hindi pa na Boss Alan. Lan, tinanghalo lang, boss ah. Alright, so nandito tayo sa mga ano, mga accessory ni Boss Mario dito. Yan. Ay, laruan. May mga flashlight dito. Razor. Mga razor mga eh. So battery lang mga kulang. May mga cords siya rito, mga ano yan. Ito. Okay. Yan dito mga ano accessory pa rin dito mga guys. Speaker ito. Mga speaker. Magkano benta mo?
Pares to eh.
Magkano?
two hundred lang.
two hundred lang mga speaker oh. two hundred.
Ganda nga yan, bagay sa'yo, sukat nga eh.
Sakto-sakto. Parang ikaw ang may-ari.
Sakto-sakto eh, para, baka na sa'yo, para sa'yo talaga yan.
Ito magkano to? Magkano ganito?
Parang sa'yo lang dinugas yan eh.
Pasadya sa'yo.
Okay, mga guys, may mga thermos dito mga guys. So, kung interesado mga thermos dito. Speaker, may bike. Yan, speaker.
Pero dito. Dito sila na ano. So, dito tayo sa Good morning, boss. Kaya mga motor, mga shock na mga motor mga guys, mayroon dito. Yan, iba pa mga ano. Ang laki naman nun. Mga flames. Mga ano, mga shock. Mayroon siya. So, magkano electric pa natin, boss? two fifty mga guys, two fifty mga guys. So, ito maliliit, one fifty yan. two fifty rin. Ano pa ano pa to, boss? Speaker, magkano speaker? three fifty. Yan. two fifty mga ano niya. So mga laruan natin, boss, yung mga ganito, magkano naman? Vintage, magkano yan? one fifty ang isa. Oh, mga ano to mga guys, hindi mga ano to. Oh, may marking to siya, so may mga tatak siya, mga vintage to, to mga isa. Oh, yun. So mabigat to, hindi siya basta na plastic to mga guys. Yan. Yun, mga one fifty to mga guys. So hindi malaman yung ano, ang collection to mas solid. Ayan, mga solid siya. Oh, yung may mga tatak siya, talagang mga vintage siya mga guys. Yan, dito sa mga accessory dito mga guys, so mayroon tang dito mga ah, salamat ma'am. So, itong ganda yun ah, helmet ah. Tore. So may mga tore tayo ah. Okay. Helmet oh. Dami rin sa mga ano rito, mga iba't ibang mga latag dito, mga helmet mga guys. So three hundred yung mga yan.
Tignan mo mga sangkapan ni Asti.
Uh, doon taas sa loob, marami mga paninda pa rito. Mga ano dito mga guys. So may mga laruan, may tawag dito. So busy busy itong mga safety shoes, Adidas. May mga helmet pa siya mga guys. Oh. Magkano yung safety shoes na eh? three hundred na lang mga guys yung safety shoes. Yung Adidas po magkano? two fifty. So ito po, ang kulay po ito. two fifty rin mga guys. Yan, Adidas.
Hindi, pati ka ng adapter mo.
Oh, salamat po. Dito naman tayo sa mga ano, one hundred helmet lang mga guys. Yung mura-mura lang mga guys, mga helmet at saka ano, visor one hundred lang din mga guys. Ayan, dito mga ano, gamit.
Okay. So, mayroon naman tayong mga sapatos yung mga guys. So, yan, mga laruan, accessory dyan, mga laruan. Yan, mayroon tayong mga